Madilim? Sa picture lang ma'am.
Oo.
Isarado na lang yung
Yun nga, picture pala against the light. Put her in the bag. Oo. Kasi yung sinag ng araw eh. Mga nanay sa likod. Hello! Mga bata sa harap. Hindi na mamaya pa. Ay, Yan na yung chicken dito para mabilis.
Magbababay na ako.
Walang tubig na malamig doon.
Pag ano, asa na? Saan na yun?
Happy Mother's Day.
Bye-bye, Jen!
Bye!
Yan si ate. Ano meron dyan, tubig?
Ayan.
Tubig ba yan?
Basa ba tong kuan?
Ha! Wow! Wow! Ang dami mga bitbit, walang dala pumunta. Si Anessa, walang dalang pumunta, may bitbit nang umuwi.
Din, be.
Ano? Ano? Ah, tara na, tara. Go, Mira.
What?
What? Let's go, walk. Pauwi na kami. Galing sa kila Jen. Gala-gala lang din. Ayan. What is that? What? What kind of something you want to buy? We'll go to Darshan Mart. Let's go to buy there. Let's go. Mira, Mira, Mira. Let's go na, Mira. Punti. Let's go.
कालो त आफूले खानु भएन फेरि।
Malengke na rin kami. Mira, what did you got, Mira? A ball.
I got a scooter and ball.
A ball? Done?
Small. Mamu, one is still small.
One is still small?
Yeah. One is the smallest number ever. One is the smallest number ever.
Not Mira?
No. One is this much. One is this much. And I, I am this much. This much. You know Mamu now? Now you know Mamu?
I know.
Then listen to me.
Mamu, I have a ball. I yeah.
You have a ball. How many ball you have?
I have one ball. It's red. Oh, I have a real ball than me.
A real ball than you.
I have a toy ball.
You have a toy ball.
And I have a real ball.
And ate have a real ball.
Yeah.
Anak, malaglag yung pagkain natin, oh.
I have a real ball.
Nandito naman ako alalay sa'yo, hindi mo malalaglag.
Mamu!
Ang saya-saya ng lakad namin kanina. Biglaang lakad. Pero natuloy sa awa naman ng Diyos. Ang saya talaga pag kasama mo Pilipino. Iba talaga yung saya pag kasama mo Pilipino, kwentuhan, halakhakan. Yung hindi mo kailangan mailang sa salita mo. Kasi di ba minsan nga ang hirap lang ng sitwasyon na gusto mo magsalita pero di ka makapagsalita ng maayos kasi syempre iba naman yung language nila dito sa language natin. Kaya ayun, nag-enjoy ako today kahit biglaang lakad, kahit may biglaang nangyari din sa akin. <laughs> Ah, memorable and yun nga, happy birthday ulit kay Jen. Thank you sa pagpapahiram at saka sa pagbigay. Instead na ako yung magbigay sa kanya ng regalo, ako pa yung nabigyan. <laughs> Ayan ang aking dalawang bulilit, tulog na sila. Tulog na ang aking mga baby. So ako tinapos ko lang yung ah, paglista-lista ko ng mga kung ano-ano. Kasi nililista ko kasi talaga yung mga nagagastos ko araw-araw. So today medyo malaki-laki yung ano ko, yung nilista ko kasi nagbayad-bayad kami ng mga utang. Okay, thank you. Papa, love you, Papa. I miss you. Thank you for working hard. Love you.